Good morning mga kaidol. Nahanap po ta dol diri sa atong bagong sanggutan mga idol. Man mga idol. Bago na ako mga kaidol, medyo habog gid siyang punuan na mga kaidol. Yang yang karga mga kaidol. Gahapon pa nako ni gisanggab mga kaidol. Naa sulod mga kaidol. Yapon ning manghod niya mga kaidol. Karon mga idol, karon pa nako gisanggab mga kaidol. Mga mga idol, mabuo ra tong video mga kaidol. Medyo habog na gining sanggutan mga kaidol. So mga to mga kaidol. Daghang salamat. Basigan namin ng video ha. Paki-like and share na lang. Thank you.